Yo, what's up mga boss? Talk and Text, Tropang Giga. Tinalo ang Barangay Ginebra sa Game three sa score na eighty-seven eighty-five. Naging maganda ang laban ng dalawang koponan sa first half kung saan dikdikan agad at magandang depensa ang pinapakita ng mga ito at natapos ang first half sa score na seventeen all. Pagpasok ng second quarter, dito na umabante ang Barangay Ginebra sa tulong ng second line-up ni Coach Tim Cone sa pangunguna ni R J Abarrientos na umiscore agad ng eight points at si Jamie Malonzo nine points. Natapos ang first half, lamang ang Ginebra forty-eight forty-two. Ngunit pagpasok ng third quarter, nag-take over si Rey Nambatac upang lumamang ang T N T na fifty-four fifty-two. Ngunit under six minutes, dito na nagkaproblema ang Barangay Ginebra kung saan nagtamo ng injury si Justin Brownlee. Nabalian ng hinlalaki si J B at di na nakabalik pa sa laro. Natapos ang third quarter, lamang ang Talk and Text sixty-six seventy-two. Sa final quarter, lumaban ang Barangay Ginebra hanggang dulo kahit wala si Justin Brownlee. Lumamang pa ang Barangay Ginebra under seven minutes dahil sa back-to-back three points ni na R J Abarrientos at Maverick Ahanmisi. Naging dikit ang laban hanggang last two minutes. Ngunit sa huling minuto ay nag-take over si Rey Nambatac para sa Talk and Text kung saan tumira ito ng isang crucial three-point shot dagger upang makalamang ang T N T ng tatlo sa score na eighty-five eighty-two na may thirty segundo na lang ang nalalabi. Ngunit dito na naselyuhan ng Talk and Text ang panalo at tinanghal na best player of the game si Rey Nambatac kung saan umiscore ito ng twenty-four points, five rebounds, seven assists na may four out of six sa three-point field goals. Bad news naman para sa atin mga Cubs dahil sa Game four ay malamang hindi makakapaglaro si Justin Brownlee. Kaya abangan na lang natin mga Cubs kung ano ang magiging resulta ng doktor kay J B. Thanks for watching mga boss and God bless.